So yun, good morning mga katadyak. Happy weekend. So yun, papadyak tayo ngayon sa Calauan, Laguna. Hahanapin natin yung hot spring doon sa may Barangay Perez. So matagal ko na siyang hinahanap. <laughs> Ngayon may nakapag-post. Saka napuntahan din ng tropang liwaliw. Kaya nag-guide ako. So yun, tingnan natin kung maganda. So, tara na! Layo na. Mga katadyak. Bali, dito na tayo sa Bay Laguna. So yun, i-guide ko lang kayo kung paano pupunta doon sa hot spring dito sa Calauan, Laguna. So yun, pag galing ka ng Manila or Calamba, bali ano siya, kanan siya. Dito sa bago dumating ng junction ng Bay. Pag galing ka naman ng Santa Cruz, pakalampas ng junction ng Bay, kaliwa ka dito sa Barangay Poypoy. So yun, ahon muna tayo ng Bitin. So tara na. Jack, nakaahon na tayo dito sa Barangay Bitin. So malapit sa Medyo Thermal. So yun, pupunta ka dun sa pasok ng Hidden Valley. May daan din kasi dito sa likod ng Mount Bulalo. So yun, pagdating mo din, pakaahon mo galing ng arko ng Bitin, yung unang kaliwa. So yun, rough road siya. Pasok ka lang dyan. May labas to papuntang Mount Bulalo. So yun, papuntang Santo Tomas. Ito naman yung papuntang Calauan, Los Baños. Yun. Tara na! Tadyak, nandito na tayo sa kantuhan to ng papuntang yun, Alaminos. Ito yung papuntang Geothermal. Diyan tayo nanggaling. Tapos ito yung papuntang Hidden Valley. Dito tayo papunta. So yun, siguro mga 10 minutes na lang siguro. Nandun na tayo sa hot spring. Pero hindi yun, ano, hindi yun sa Hidden Valley. Halos katabi lang siya ng Hidden Valley. So, punta na natin. Mga katadyak, nandito na tayo ulit sa ito yung papuntang Hidden Spring, Hidden Valley Spring. Kung manggagaling ka ng Alaminos, tandaan mo lang tong signboard na to. Then diretso ka lang. So tara na. Tadyak, pagliko mo dun sa may signboard ng Hidden Valley, ito yung papuntang Hidden Valley. Ito naman yung papuntang dun sa Barangay Perez, Calauan, Laguna. Dito tayo pupunta. Dito yung papuntang hot spring. Sabi nung nag-guide sa akin, dito yung papuntang hot spring. So tara na. So yun mga katadyak, tatawid tayo dito sa may ginagawang tulay. So hindi pa kasi sa gawa, kaya dito tayo sa ilalim ng tulay dadaan. Sa ilalim ng ginagawang tulay. So yun, medyo malalim siya ng konti. So yun, doon kasi sa kabila yung hot spring na pupunta natin. So tara na. So yun mga katadyak, nakalampas na tayo dun sa tulay na ginagawa. Medyo maputik lang doon. Saka madulas. Buti na lang may tumulong sa akin. So, punta na tayo ng hot spring. Malapit na daw eh, sabi ng lokal. Jack, yun. So yun mga katadyak, paglampas mo dun sa cemented area, ito na yung madadaanan mo. Yun. Pwede rin padyakin, pwede rin tulak bike, pero ako tinulak bike ko na lang kasi dumudulas yung gulong ko. Umulan kasi ngayon dito, kagabi. So yun, kaya medyo maputik. Sana malapit na. <laughs> Tara na.
Jack, pagkagaling doon sa putol na sa cemented area, tapos ano na siya, yung trail na siya. Yun, tatandaan nyo lang tong gate na to. Tumbok lang naman siya. Kawayan na gate. So yun. Dito na yung papasok. So, tara na. Bale mga katadyak, yung daan niya pababa ng ilog ito. Yan yung daan niya, puro bato. Inaayos naman ah. Tingin ko private to eh. Nabili na siguro to o privatized to. So medyo malayo pa ata. Tara na. So yun mga katadyak, good morning ulit. So nandito na tayo sa hot spring dito sa Barangay Perez, Calauan, Laguna. So medyo mahaba din yung pababa, taka tulak bike ka rin. So pero pagdating mo rito, ang ganda dito. So yun, ang linaw ng tubig. Tapos itatanong din natin kung pwede mag-overnight dito. So yun, pahinga lang tayo konti, tapos doon tayo sa baba maliligo. Then kuha ng picture, video, then akit na tayo pa ano, pa balik ulit dun sa Japo Point. So yun, tara na. So yun mga katadyak, may nakakita tayo dito tatlong bikers from Calamba kayo, no? From Calamba City. So yun, dito lang tayo maliligo sa baba ng pinaka pool nila. Kasi may naliligo dun, yung parang exclusive, parang na arkila nila yung buong pool. Kaya dito lang tayo sa baba. Ayos din naman dito, malinaw din naman yung tubig, saka mainit din naman. So, makijoin na lang tayo kay na kuya. So, tara na.
Kuya, ahon na sa jump off point. So, pangalawa na nila dito. Pangatlo ano, mga pangalawa, pangatlo niya dito. So, nasubukan na nila yung pool. Ako hindi ko pa nasusubukan. So, yun mga katadyak, pinayagan tayo nung nag-rent dito na exclusive na makapag ligo dito sa main pool itong hot spring dito sa Calauan, Laguna, sa Camp Silva. So yun, salamat kina kuya at pinayagan tayo <laughs> makaligo kasi first time ko dito. Ang linaw mga katadyak, ang linaw dito. Ganda, maganda dito. Sabi nung may-ari dito yung bukal, yung pinakabukal niya dito. So ang linaw, hindi siya lumalabo talaga kahit anuin mo yung ilalim, buhangin mo yung ilalim. Yun, ang linaw, ganda dito. Subukan nyo rin dito mga katadyak. Lapit lang. May ganito palang pasyalan sa malapit. Lalayo pa tayo. So tara na.
Yun mga katadyak, bali ano lang tayo, kunting luto-luto lang tayo ng kunti pala. Magluluto lang tayo ng kunti kasi may dala tayong pagkain doon. So ano lang naman yung noodles. So kakain lang tayo, then after ng kain natin, kunting pahinga, tapos balik na tayo dyan sa jump off point. So ang ganda dito. Ang init ng tubig. Salamat kina kuya at pinayagan akong makaligo dun sa nag-rent dito na exclusive. So tara na. Jack, may mga kubo din sila. Yan, kubo. Pwede dito mag-overnight. Yan, may mga kubo sila. Ito yung pinakamalaking kubo ito. Ito yung pinakamalaking kubo. Tapos doon may kubo pa. Dalawa. Saka ito. Yan. Magdala lang kayo ng tent. Yan, sila caretaker dito. Mag-hi kayo, hi.
Hello!
Yan, hello. Ang ganda dito. Kahit umuulan, ang lamig. Ang init pala. Ang tubig. Jack, bali nagpe-prepare na tayo. Aakyat na tayo dun sa taas. So yun, maraming salamat po kina kuya kasi pinagbigyan nila akong makaligo sa main pool ng hot spring dito sa Camp Silva, Calauan, Laguna. So kung gusto nyo i-try, try nyo. Ano ko yung number. Ilalagay ko sa description. So tara na. Yun mga katadyak. So yun. Dito natin itutulak yung bike natin paakyat. Yung binaba natin kanina, yun ang itutulak natin. So ganyan ang daan niya. Okay naman yung daan niya kasi may mga nakatambak na bato. Yun. Kaya hindi na siya madulas. So kita-kits sa taas. Punta na tayo dun sa taas nito, sa jump off point. So tara na.
Mga katadyak, pahinga muna tayo dito sa may kubo kasi may kubo kang dadaanan dito along the way. So yun, inabot na tayo ng malakas na ulan. Ayun, nagkapag na siya sa ano yung bundok. Medyo malayo pa tayo sa jump off point. Kaya pahinga muna tayo dito sa may kubo. Tara na!